Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman nga ulit sa ating araw na ito na napakaganda. Samahan na naman ulit ninyo ako sa mga kaganapan ngayong araw dito sa amin. So una sa lahat, naglinis na naman ulit ako ng aking tindahan at hindi ko na lang ipinakita-kita sa inyo. Baka kayo magsawa sa kakapunas ko dito sa aking tindahan. Loob at labas pala, nagpunas tayo, no? At papakita ko rin sa inyo yung aming salamin, no? Dahil is malabo talaga yung aming salamin guys, at pinunasan ko lang yan siya ng basahan at napakalinis nga tingnan at maaliwasa yung ating tindahan ngayon dahil walang masyadong maraming tao. Malinis talaga yung ating tindahan pag hindi masyadong mga pasaway ba at nandun si Alter kasi sa labas. So ayan, nagrepack din ako ng mga asin at saka mantika. Ay sorry po, yung asawa ko pala yung nagrepack ng asin, tapos yung mantika ako na siya nagrepack, no. Ayan, ayun, narepack natin. Nilagay natin sa mga bote ng mineral, pati sa mga plastic, at kompleto yung ating mga mantika. Meron tayong lima, sampu at saka bente. Tapos yung ating mga tinapay naman, ayan, kompleto pa rin at medyo marami-rami pa naman. Hindi nag-deliver na naman ulit yung at yung naglalako ng tinapay guys, hindi na naman ulit nag-deliver, no? Kaya ayan, sayang at hindi sila nakapag-deliver. Hinahanap pa naman ng aking mga tomer yung taglilimang piso tinapay. Tapos ito yung labas ng aming tindahan. Ayan, maliwanas na yung tingnan, no, dahil pinunasan ko yung aming salamin at nagliwanag din sa wakas. At habang ako ay nag-video-video nga dito sa labas at meron nga nag-deliver na kahoy. Kaya ayan, kumuha na rin ako, no, yung dineliver niya na kahoy is anim na butok. Kaya ayan, binayaran natin at pinasok nga ni Ambit tayo kasi tayo ay mahuli ng taga D N R at makita nila yung ating kahoy at kukumpistahin daw nila pag nakita dito sa labas. So ayan, si Alter, hindi ko pa siya pinapaliguan at hindi ko pa siya pinapakain. Pinalaro-laro ko muna siya sa labas dahil maaga pa naman. Tapos ayan, at katatapos ko nga lang maglinis dito sa loob ng tindahan at masarap talaga tingnan at masarap ang alimuyak at mabango yung ating tindahan dahil nilagyan ko ng Downy at Zonrox yung ating tindahan. At ready na yan magtinda-tinda mamaya pag ako na lang mag-isa dito sa tindahan. Ayan yung ating tindahan at napakalinis talaga, maganda tingnan, maaliwasay, ganyan ang kasiyahan ng isang nanay. At saka yung mga candy guys, ayan, at inilipat-lipat ko yung mga lagay ng candy, yung, yung mga garapon na malalaki yung ating pinaglagyan at mahirap siya buksan ba.
Hindi kagaya yung paikot-ikot na garapon kasi mabilis lang yun buksan ni Alter. Tapos yung garapong yun is hindi si Alter yun magbukas, no.
Hindi
So ito na nga at pinakain na nga ni Papa Odon si Alter dahil nga ay papasok pa yan siya mamaya.
nga.
Tapos si Papa Odon naman nagawa na ng ice water kasi nga marami ngang naghahanap ng ice at wala pa kaming ice. So pagkatapos ni Alter kumain, syempre ako kumain na naman ulit kasi mamaya ay wala na magtitinda doon sa aking tindahan habang meron pa nagtitinda. Ayan at kakain na nga ako. Kaya sabayan nyo na akong mananghalian ngayon. Maaga tayong kumain dahil nga wala tayong magbabantay doon sa tindahan at tayo lang mag-isa. Yung ulam pala namin ngayon ay tahong na ginisa na tahong. Tapos meron pa kaming, ayan, yung hawol-hawol na kagabi pa yan guys, yung ina inihaw na hawol-hawol ba, ayan. Sinugba ba siya guys. Tapos yung tahong masarap siya guys. Masarap yung sabaw niya, no. Kaso lang wala kaming luya at hindi ka nalagyan ng luya yan. Pero masarap pa naman siya yung sabaw. Diba? Tapos sausaw mo sa toyo yun. Sarap na sarap na tayo. Tapos nagawa ko ng chia seeds, sampurado. Ayan, masarap na siya sa akin guys. At busog na ako niyan sa ganyan. Ayan siya, no. Yung tahong yan, inaano lang natin at hina. Hindi na talaga ako nakain ng kanin na naman ulit ngayon dahil nga ay hindi naman ako nagugutom. Pag yung gutom na gutom, yung masakit talaga yung ulo ko yun, nakain talaga ako ng kanin. Pero ngayon, pinapakiramdaman ko lang yung aking katawan dahil ah, ako naman nakakaalam sa aking katawan, kaya hindi muna ako nakain ng kanin. Pag kaya ko, hindi ko talaga, hindi talaga ako nakain ng kanin. Pag hindi ko kaya, so napapakain talaga tayo ng kanin, no? So itong chia seeds is nakakabusog naman yan, kaya ito lang muna yung ating kainin. At saka, ayan na nga, at naligo na si Alter, no? Pinaliguan ko na siya at binihisan na rin kasi nga mga oras na dyan is magte twelve na siya. So ayan, habang binibihisan ko si Alter guys, naalala ko pala na meron pala siyang assignment, no? At tinatanong ko rin siya dyan kung ano yung babaunin niya doon sa school para ilagay ko na yung baon niya sa bag niya para hindi na ako mag-aligaga mamaya, no, pag naghingi yan siya ng baon.
So
Sabi niya hindi daw siya magbabaon ng biscuit, gusto niya lang daw babaunin niya Yakult at saka saging. Kaya ayun, inanuhan ko na siya ng saging at saka Yakult, no? Yung saging pa kahapon na pinabili niya doon sa palengke.
at buti
Na lang talaga guys si Alter, eh, hindi yan siya mahilig ng mga biscuit, no, at saka chichirya. Gusto niya yan yung prutas, yung mansanas, saging, at kung ano pa yung gusto niya. Prutas talaga yung gusto niya. Kaya ayun, pinagbaunan ko na siya pagkatapos kong magbihis sa kanya. So ayan, hindi pa naman oras ng kanilang pasok ngayon. Kaya sabi ko sa kanya, bago ka pumasok, anuhan niya muna yung assignment niya. Ayan na nga yung baon niya guys. So tatlong banana at saka isang Yakult, no. Tapos ayan, at saka yung assignment niya, naalala ko, sabi ko sa kanya, isulatan niya na lang yung kanyang assignment dahil nga is mabilis lang naman niya yan sulatan at anuhan lang naman niya yung pangalan niya dyan, no? Kaya ayan, um, asikasuhin niya muna kasi baka mamaya is hahanapin yan ng kanyang teacher kung nasaan na yung kanyang assignment. At dali-dali nga niyang sinulatan at meron pa yan siya dyan Pakanta-kanta. Ayan na nga at natapos na, lagay na natin dahil nga meron na nag-aantay doon sa labas na motor kaya papasakayin ko na lang sila ng ayan at sasakay na lang sila ni Ate Amshi ng motor guys, no? At nauna na nga yung Ate Amshi niya, natakot naman siya guys na iwanan siya ng ate niya, no? So sabi ko sa kanya, huwag ka mag-alala kasi hindi naman yan aalis si ate at aantayin ka niyan. Ayan na nga sila, pupunta na sila sa Bye-bye sa inyong dalawa, Ate Amshi at Kuya Altar. Mag-ingat kayo sa school. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video ha. At maraming salamat sa inyo. Paki-like and paki-share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. Bye-bye. Mamaya na naman ulit. Bye-bye. Ingat. God bless us. Thank you so much. Paalam.